Karels, magandang gabi. Kain tayo, mga karels. Yan ang ulam namin ni Mrs. Yung dalawa kong anak, kumain na sila. Ayan ang ulam namin. Ayan o. Yung bangus na inununan. At saka may kape ako, mga karels. Oh. Siyempre may kanin tayo. Salamat, Lord, sa pagkain na to. Sana, Lord, lagi mo kaming bigyan ng makain sa hapagkainan ng aming kanya-kanyang pamilya. Maraming maraming salamat, Lord. Lagi mo kaming gabayan. At ganoon din ang ibang tao, Panginoon. Sana may makain din sila. Lalo na yung mga bata. Ayan, mga karels, kain na tayo. Maraming maraming salamat sa lahat na sumuporta sa akin. Yung mga karels ko dyan na mababait, yung mga lagi kong ka-engage, at yung mga star sender ko, shout out sa inyong lahat at magandang gabi. More blessing sa lahat na mga karels ko dyan, lalo na yung mga star sender ko. More blessing at God bless sa kanya-kanya inyong pamilya. Maraming salamat. Thank you, Lord. Thank you for watching. Bye-bye. Kain na tayo. Yan.